Ayan, sana wag umulan dahil wala akong payong. Ang gaganda ng halaman nila, oh. Oh, di ba? Yung mga kabayan natin, kung saan-saan lang nagpapalipas ng oras. Hindi ako makatagal na maupo doon sa park. Mainit. Kaya lakad-lakad na lang muna ako. Lakad-lakad ang lola. Oh, ayan. Saan-saan nakaupo. Diba? Diyan lang sila nakaupo. Ayan. Hindi pa ako kumakain, kaya maghahanap ako ng mabibiling pagkain. Titingnan ko kung ano yung pagkain nila dito sa Cafe de Coral. Baka sakali. Ayan yung mga pagkain nila. Ano kayang masarap? Masarap.
Yun. Ano kayang nakakabusog? Parang di ko naman type yung pagkain nila. Ano lang siya? Chicken. Ah. Yun naman yung C two. Asan na yun? Nawala. Puro namang merienda na ngayon. Yung pagkain nila ngayon dito. Pero may bago sila. Ano yun? French toast cinnamon apple. Ay, ayoko na ng bread. Ayun naman, twenty-eight. Mini thick toast with butter and Cojon sauce. Ah, wala akong type na kainin. So, ayoko ng mga, ayoko ng kwan naman. Yung mga steam-steam. Oo. Sorry. Wala akong type kainin. Yung cold juice nila. Ayan. Ay, ano yan? Pineapple and melon. Steamed chicken naman. Hindi naman ako mahilig sa chicken. Oh no. Ano kayang kakainin ko? Maghahanap ako ulit ng makakain. Ah, ano bang makakain na nakakabusog? Punta na lang kaya ako sa Jollibee. Kaya lang Jollibee na naman. Ah, uh, Jollibee ba? Ayan ang building. Ang taas. Oh, tingnan niyo yung building. Ang taas. Habang nag-iisip ako no kung anong kakainin ko. Ay, ano ba yan? Oh, siya. At baka ako'y mag-Jollibee na lang. Matagal na rin akong hindi naka-Jollibee, kaya mag-Jollibee na lang muna ako. So, bye!